Bakit ang tigas? Bakit ang tigas?
Bakit kunat? Bakit kunat? Bakit kunat?
Makali ka.
Ba't ano naman yan?
Nakikita niyo ba yan? <laughs> Nakikita niyo ba to? <laughs> Ayan. May ginawa akong syrup.
Hmm.
Syrup. Tapos, yung sponge. <laughs> Lagyan natin ng, lagyan ko ng syrup. Kasi di ba may cake pa dyan sa rep, natitira. Ito, gagawin ko siyang fake na cake. Ito, ito.
Hmm.
Lagyan ko siya ng syrup. Ayan.
Ay, para ano.
Oo.
Ayan, oh, di ba? Ang sarap ng cake. <laughs> wow. Chocolate cake. <laughs> Masarap nga naman to eh, oh. Oh, di ba? Ang sarap. Kasi nga, may syrup. <laughs> Yan. Mm. Ah, di ba? Parang masyadong maraming syrup. <laughs> Di ba, mga kamarites? Sarap ng cake. <laughs> mm. Pati ako natatakam na. <laughs> Ang dami namang syrup ng cake na to. Hindi ba halata, ma? Hindi ba siya halata? Dito pa, ah. Ay, yan pa, ah. Dito. Ayun, oh. Kita yung <laughs> Kasi, ito lang yung sponge na ah, dito sa bahay na hindi nagagamit.
wow.
Kaya, magkaiba, yellow at white. <laughs> oh.
Chocolate cake. <laughs> Charan! <laughs> Sarap, di ba? Tikman nga natin. Mm, tamis. Tara na. Tawag niyo na ba sila?
Hindi pa.
Ay, di ba? Sige, dyan. Lagyan na natin dyan.
Tapos ito, yung una ko.
Ayan. Tawagin niyo na sila. <laughs> Mang, may, may ano ka na bang anong mga platito?
Andun na.
Ay, andun na. Sige, sige, sige.
Oo.
<laughs> Tawagin niyo sila doon. Tawagin na natin sila mga kamarites.
Dan!
Prepare ko lang yung ano, yung, ano ba yan? Cake, oh. Oh, di ba? <laughs> Ang daming syrup, <laughs> grabe. Grabing syrup yan, ah. Tara na mga kamarites. Tingnan natin sila.
May salad dito, oh.
Ay, wow. Wow, ang tigas naman yata ito.
Nangdang, nung ano pa yan?
Siyempre, galing sa ref, kaya matigas.
Tingnan ko nga.
Nung New Year pa yan.
Ay, nung New Year pa ito ay matagal na.
Yan na lang naiwan?
Ah?
Yan na lang?
Bakit kulang pa ba yan? <laughs>
Baka bulok na ito na.
Huwag kang mag-alala, meron pa doon.
Ay, meron pa.
Meron pa?
Ay.
Oo.
Banatan natin.
Kaya, kaya matigas, banatan ko ito. Kaya wala akong ipin, bakit ba?
Nangdang, saglit nga tayo. Ibukas natin yung pinto.
Ay, sorry, ay, sorry.
Eh, Siyempre, kakain din tayo.
Narangan naman yung pinto niya.
Oo. Ang tigas, no?
Ang tigas ba?
Oo.
Nag-ayos naman na.
Oo.
Ay, masarap ito, yellow.
Hmm.
Oo, ayun.
Uy.
Tawagin mo si Auntie Lulit, magmerienda rin.
Auntie Lolet, merinda!
Ay, patayin daw yung tubig. Dali. Napatay na, ante.
Ha?
Halika, magbili na tayo ng salad.
Ang tigas talaga. Malo ka na na.
May ice na. Uy, Len, umupo ka.
Hmm, kulang yung
Bakit ayaw mo?
Siyempre, gusto.
upuan ah.
Oh, lamig. Ang lamig. Hindi ko nga maano-ano kasi ano.
Ako wala akong ipin kaya hindi ko alam kahit malamig na dyan.
Bu- ubusin na ni Ubusin na ni Annalyn yan.
Sarap no?
Ang lamig kaya hindi maubos-ubos.
Ang sarap.
Nag-aayos na kamo. Ay, ma'am! Di ba may ano pa doon? May salad pa.
Oh, meron pa. Oo.
Ano pa?
Mm, ay, sarap.
Salad.
Hindi, yung
Ano salad din?
Cake!
ano, yung cake. Meron pa
Ay, may
Labas
Meron pa ba?
doon.
cake?
Meron pa.
Labas mo na.
Meron pa?
Mm-mm.
Saglit ako kunin ko.
Para ubusin namin.
Hindi, sabi mo.
Hindi pa kaya yung panis, ma'am?
Ha?
Hindi pa kaya yung panis?
Kailan ba yun?
Nakalit na panis.
Hindi pa?
Pero tinikman ko rin kahapon. Kumain pa ako kahapon eh.
Mm-mm, hindi pa panis yun.
Pala eh.
Kailan ba yun?
Nung bagong taon nga, kasama nito oh.
Ay, hindi pa panis yun.
Pero naka-freezer naman, hindi.
Andun sa freezer, kaya hindi mata, ano yun, hindi
Awa.
Dagdagan ko pa yung sa akin,
mapanis.
Ano mapanis naman?
pwede pa?
Pwede!
Oo, sige.
Ano ka ba naman?
Kasi alam mo na, medyo ako, gutom ako kasi kasi wala kaming ano.
Pero tinikman ko naman ito kahapon.
Mm.
Mm.
Mm. Tikman ko siya kahapon. Ano pa?
Ay, wow!
Wow!
Oh. Ayan, kutsara oh.
Kamutin mo na.
Hawakan mo na lang.
Kamitan mo na.
Kamutin, hawakan ko na lang yata.
Mm-mm.
Oh.
Oo.
Kunin mo na yung isang slice.
Oo, like, huwag yung dalawa ay, mag-iwan ka.
Saan dito?
Ah, kung ano yan, madampot mo, yan na.
Yan na lang kasi yung natira.
Hindi pa ako nakakuha, wag yung dalawa, sabi niya. Bakit maubos mo ba yan?
Mm. Ako yung dalawa dyan, no?
O di sa'yo na lang lahat.
Dapat yung isa.
Ay naku, yung isa na lang, ito na lang.
Oh! Mas masarap yan.
Mm.
Ay, ganito. Ay, oo nga pala.
Gusto mo ng cake din? Saan ba, saan na ba si Den? Tingnan mo may chocolate dyan sa loob.
Ano ba naman ito? Eh, baka ang tigas, baka ang tigas, baka ang tigas.
Bakit?
Baka ano, tagal na nakarep.
Bakit?
O, tignan mo itong salad, oh, matigas.
Matigas?
Man, tikman ko rin.
Mm.
Mm, mm, mm. Ah, bakit na? Hindi naman ano.
Di ba? Ah,
Mm.
Ha?
Bakit kunat? Bakit kunat? Bakit kunat? Ay, hmm?
Namay ko na. Ano ba to?
Alaan naman na panis.
Ay.
Ano ito? Ano ba naman ito, Edna? Is, ano ito? Oh?
Ano ba yan?
Ano ba yan?
Butit hindi ko nalunok. Ano ba naman ito?
Hindi.
Tignan mo, oh.
Ano ba kasi?
Ano ba ito?
Tikman mo kasi! Ano ba?
Ang tigas.
Ne! Ne! Ne!
Sabi ko, sabi ko sa'yo.
Ano? Grabe naman kayo.
Walang iya ka man, Edna. Hindi naman cake yan eh. Ano ba ito, oh?
Sabi niya, cake, tignan mo nga, oh.
Masarap ba yung sponge ko? Ayan o.
Pati hindi ano, pinapakain mo sa tao.
Sponge ko.
Sabi mo, merinda, merinda.
Nagbas nagbastos lang talaga ina nito. Merienda. Ito ang masarap.
It's a prank!
Prank lang.
Ano ba naman yan, Edna?
Sponge! Di ba, nabusog naman kayo sa salad?
Ay, hindi pa, kulang pa. Kakain pa ako.
Ayan. It's a prank!
Hindi ko nakain yung cake mo.